Paano ito? Marami, sabi kayo pala na magsabi na napakadami pala hindi nag-o-honor. So, anong magagawa ng isang senior citizen kung hindi i-honor ang kanyang discount?
Hmm.
What can he or she do?
Kong Erwin, ganito ang nakikita ko. May redress mechanism kasi eh.
Hmm.
Oh.
Ah, pag may, mag, may reklo- reklamo ka, doon ka magreklamo kay OSCA.
Oh.
Hmm.
OSCA.
Tapos kikilos si OSCA. Pag mahina ang kilos ni OSCA, ang hinihingi ko sa mga senior, sana may copy furnish ako para ma- magawa ko. But you know, Kong Erwin, yung ginagawa mo, ginagawa ni Kong Mila at ng media ay may malaking tulong kasi every time mabanggit natin, may ma- pum- papasok sa isip ng mga negosyo, mga restaurants, mga pharmacy that really there's a need to implement. Kaya information po is very important.
Tama.
Kaya salamat po, Kong Erwin, for raising these issues.
Hmm. Hmm.
Ah, like I said, umabot ng five thousand seven hundred eleven yung sumulat sa amin.
Hindi. Aha.
Hmm.
Ah, about two thousand yung ah, mga reklamo, mga one thousand plus yung ah, ah, sa benefits,
Sus, Marisip.
Hmm.
yung sa social pension naman ng mga reklamo, ay alam mo naman yan, galing po kayo sa D S W D, may maraming reklamo.
Oh.
So pinapasa po natin ito as part of the, the process.
Oh.
But ang nakikita ko pong mahalaga, Kong Erwin, ay some legislation. Number one, doon sa redress mechanism na paano magka-, magkaroon ng supervision, ah, ang higher government agency doon sa L G U, sa D I L G, et cetera, para mapadali natin yung redress mechanism kasi hindi naman kailangan maghablahan eh.
Oh. Hmm.
Hmm.
It's just a matter, Pilipino tayo, madali lang namang, baka pwede mong i-implement na yan. So yung mga ganon. And then some, um,
Alam mo, alam mo, attorney, I don't know if you'll agree with me kasi nakakapagod na. Alam nila na may batas, di ba? Ang plano po namin ngayon ni Kong Mila, lagyan na ng imprisonment.
opo.
Pag hindi ka sumunod, ikukulong ka.
Kulong.
Kansilahin ang business permit mo. Hindi, wala akong pakialam kay ikaw si S-Box, kay ikaw si uh, Go, uh, oh, G-Lax.
Gilak, Gilak.
Wala akong pakialam kahit malaki ang kumpanya.
Hmm.
Ikukulong ka at ipapasara kita.
Hmm.
Will you agree? Mas maganda, lagyan na natin ng, kasi walang kulong ngayon eh. Fine, fine lang eh.
Uh, mer- meron po.
Oh.
Meron po sa R A nine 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 four, may fine at may kulong, pero baka pwede mong, pwede mong lakihan na.
Oh. Oh. Ilang buwan?
Six months yung ano eh.
Ay, six months kaya pala.
Six months yung kulong.
Ang sa akin, gagawin kong six years ka na kulong at hindi ka na pwedeng magnegosyo.
Lakihan mo na. <laughs>
Ah.
Dahil, uh, dahil loko-loko ka.
Yan, yan, yan. Pwede po.
Hmm.